Oh, sarap naman ng tulog ko, boy. Teka, kaya naman pala eh. Napakalaki kasi na itong kama natin, boy. Tara tara, bumangon na tayo. Tsaka teka, nangingiba ako dito ah. Wala na yung bintana natin. <laughs> Yan yun na nga yun. Tara guys, may papakita muna ako sa inyo. Umakyat tayo dun sa may taas ng bubong natin. Kasi may bago akong experiment. <laughs> Ito, tara, kita tayo sa may bubong. Ayun, akyat tayo sa mga puno. Tapos, ayan. Tapos, ito. Yun oh, si Tweety Bird, nandito pala. Oy, Tweety Bird, may kiraan lang ah. <laughs> Akit kasi ko dito sa may taas. Teka, paano umakyat sa taas? Nako, nako, mali. Doon pala dapat. Eto guys, nakaakyat na ako. May bago experiment ako. Papasok lang ako dyan at magiging invisible. Eto guys, oh, tignan nyo ah. Oink. Oo, diba? Oh, diba guys, invisible na ako, di nyo ako makita. Wait nga lang, kuha nga ako dito ng milk. Ayan, hawakan natin to para makita nyo kung nasan tayo.
Pandesal!
Oh, teka, parang boses ni Dokling yun ah. Nasaan yun si Dokling? Oh, ayun siya guys oh. Agtitinda siya ng pandesal, boy. Teka, may kukunin nga ako sa may loob ng bahay ko. Ipaprank natin siya guys. Tara, dito tayo dumaan guys para hindi niya tayo makita. <laughs> Invisible ako, tignan nyo. Nakaawak lang ako sa may bucket ng milk para malaman nyo kung nasan na tayo. Dito sa may kwarto natin, kunin muna natin yung pang-prank natin sa kanya. Eto. Ayun, pang-prank natin tong alien. Ayan oh, oy, naging alien na ako, boy. <laughs> Kung gusto nyong ituloy natin to, eh mag-subscribe na kayo. At i-like nyo na rin yung video ah, para ma-prank na natin si Dokling. Uy, siguro naman na-subscribe nyo na at na-like ang video, no? Tara, lumabas na tayo bago pa maubos tong ating invisible.
Pandesal! O teka, parang may narinig ako naglalakad ah. Wala na itong nasa likod ko! Wala na to, boy! Takbo!
Wala, natatakot na si Dokling guys. <laughs> Iniwan niya na yung pandesal niya. <laughs> Takbo ka pa, Dokling ha. Habulin ka na itong alien.
Tulong!
<laughs> Di niya alam guys, eh tayo lang din to. Uy, Dokling, Dokling.
Uy, sino ka? Ba't nagsasalita kang parang si Idol?
Uy, Dokling, ako lang din to. Si Dave.
La, ikaw ba yan, Idol Dave?
Oo naman, ako lang din to. Eh, kasi nag-invisible ako at sinuot ko tong costume para ma-prank ka. <laughs> At effective, natakot ka nga eh.
Grabe naman, Idol. Bakit kasi ganyan yung itsura mo? Nakakatakot talaga.
Eh, invisible nga ako tapos sinuot ko lang to.
Ah, kaya naman pala. Nagtitinda ako ng pandesal, bigla-bigla mo na lang ako pinaprank.
<laughs> It's a prank. Buti na lang guys, nilike yung video. Effective. Teka, tignan mo, babalik ako sa normal. O, diba?
Grabe, astig naman yan. Sa susunod, paturo ko ng Idol ah.
Sige, sige. Wait lang, tanggalin ko nga muna tong costume natin, boy. Yun, <laughs> ako na talaga to.
Grabe ka, Idol. Humanda ka sa akin.
Oh no, takbo. <laughs> Habulin mo ako. Aray, sakit.
Grabe, na-prank natin si Dokling. Eh teka, nakarami ka na ba ng benta mo, Dokling?
Hindi pa nga idol eh, konti pa lang. Tapos kinabahan pa ako kanina. Parang tinatamad tuloy ako.
Naku, naku, paano na yan? Wala ka nang kita niyan.
Kaya nga idol eh, nakakalungkot naman.
O, sige, sige, ganito na lang. Dahil wala kang kita, dahil kasalanan ko, na-prank kita. Eto, nakikita mo ba tong mga pananim ko? Anihin mo, tapos taniman mo, babayaran kita.
Uy, talaga ba idol?
Oo naman, bilis! Anihin mo na yan at taniman mo ulit ah.
Sige, sige idol, sisimulan ko na kaagad to.
So yun guys, papaanihin muna natin to si Dokling. <laughs> Yan o, may taga-utos na tayo. Natusok ka.
Sakit naman nun idol.
Ay talaga yan, mag-ingat ka kasi. <laughs> Tusok-tusok na siya boy. <laughs>
Grabe idol, di ko na ulitin to.
Oh no, wag mo na talaga ang ulitin yan. Ayun yung mga carrots.
Aray, aray, aray!
So guys, habang kinukuha niya ng Dokling yung mga carrots, tara, kunin natin yung pambayad natin sa kanya. Nautusan pa natin siya boy. <laughs> Eto, buti na lang meron ako ditong, what, 200 na lang. Sige, 150 lang muna ibibigay natin sa kanya guys. <laughs> Tapos na ba siya? O sige, hintayin natin hanggang sa matapos niya mataniman boy. <laughs>
One eternity later.
Uy idol, tapos na.
Oh, tapos na. Uy, grabe, tapos na nga guys. Nalagay mo na ba yung mga pananim doon? Yung mga ibang cards na ani mo?
Hindi idol, kinuha ko pa nga yun nando dun eh. Kulang kasi kung itatanim ko lahat.
Ah, ganun ba? O sige, sige, para mas dumami. O, ito yung bayad ko sa'yo. 150 pesos.
Uy, salamat dito idol.
Wala yun, wala yun, Dokling. O sige, itong pandesal mo, isoli mo na lang yan para hindi ka na maglako.
Wala, pwede ba yun idol?
Pwede yan, sabihin mo lang sa pinaglalakuan mo. Pagod ka na, tsaka di mo na kaya magtinda ngayong araw.
Ah, sige, sige idol. Susuli ko na to, bye-bye. Sasakyan ko na lang.
At sinakyan niya na lang boy, hindi niya na hinatak. <laughs> Ano ba yan? Yan na natin siya, at least nabayaran na natin siya boy. Teka, soli ko nga muna to dito. Ayan. Tapos, alam ko na may naisip na ako guys. Yung ating fire truck na working. Ibigay na lang natin to dun sa may fire station. I-donate natin. Kasi total, tinulungan naman nila tayo dati, di ba? Yung nasunog yung bahay natin. Kaya tara, puntahan natin dito yung fire truck natin, no? Sa tabi ng BG House. Eto guys, malapit na tayo. Dito ko lang kasi pinark yun sa may playground o sa may court. Ayan no. Wow! Grabe, napakalaki pala talaga na ito. Ngayon ko lang na-realize ulit. Napaka-detailed pa. Ayan no. So ngayon, i-donate natin to sa UWU City Fire Station. He, tara tara guys, dalhin natin to dun. Oops, eto na. Kunin ko muna yung susi. Ayan, susi. Andar na boy. Yan, umaandar na to. Oh. Oops, mali. Pinatay ko pala. Ayan, umaandar na boy. Tara, pumunta tayo dun kay ano, kay Mr. Bombero para may gift natin to sa kanila. Oops, tara tara. Eto na, napakalapit lang naman yun dito eh. Ayan no. Saktong-sakto, nandito siya. Tekang halang. Oops.
Uy, Mr. Bombero!
Oh, teka. Uy, ikaw pala yan. Kamusta ka na?
Uy, ayos lang ako, Mr. Bombero. Salamat nga pala sa iyo ha, dahil niligtas mo yung bahay ko noon. <laughs> Nasusunog, di ba?
Wala yun, wala yun. Eh, ganun talaga ang trabaho natin dito sa UWU City. Tayo ang papatay sa mga sunog.
Uy, nice one. Siya nga pala, Mr. Bombero, may napanalunan ako eh, no? Working na fire truck. Napakaganda, no?
Uy, grabe, napakaganda nga nito. Realistic to ah.
Oo naman, at saka yan, no, gumagana talaga yan yung pano, yung hagdanan para kapag may ililigtas kang mga tao sa second floor o mas mataas, eh kayang-kaya mo nang anuin, mapupuntahan.
Uy, ganun ba? Eh, napakaganda pala talaga niyan.
Oo naman, <laughs> tsaka nga pala, sasabihin na ako sa'yo.
Oh, ano naman sasabihin mo?
Eh, balak ko kasing i-donate yan dito sa fire station nyo.
Uy, talaga ba? Eh, kung ganun, maraming salamat. At may marami na kaming magagamit na truck para sa pagtulong sa ating mga tao.
Uy, nice one, nice one. Ayan, testingin mo. Ito yung susi, oh. Uy, grabe guys. Natulungan na natin si Mr. Bombero. Ayan guys, sasakyan niya na. Nice one, pare. <laughs> Uy, ganda, oh. Grabe guys, tignan natin kung kaya niyang umakyat sa may taas. Teka. What? Umakyat nga sa may taas, boy. Uy, manong Bombero, nasa taas ko.
Grabe, napakaganda nito. Working na working. Salamat. Ang taas ko.
Oh, tignan nyo guys, oh. Apakaganda talaga. <laughs>
Uy, salamat talaga dito pare ah.
Wala yun, Mr. Bombero. Regalo ko yan sa inyo sa fire station.
Sige, sige, salamat.
Tara guys, tara guys. Nabigay na natin yung working na ano, fire truck. Sa wakas, may bago na silang gagamitin. <laughs> Tara guys, tara guys. Punta nga muna ako dun sa may Jollibee store natin. Gamitin natin tong kotse na to. Yan oh. Wow! Pakaangas. Pumunta muna tayo dun, boy. Eto guys, malapit na tayo. Teka, kasya ba dito yung kotse natin? Uy, kasya naman. Akala ko hindi. <laughs> Eto, nakakanan na tayo. Oops, teka. What? May Jollibee pala kami dito na ano, na nagko-costume. <laughs> Teka, parang totoo siya. Uy, Jollibee, ikaw ba yan totoo?
Hindi, bossing. Ako lang to. Di ba, pinag-costume ako ng ano mo, trabador.
Ay, pinag-costume ka ba? <laughs> Teka, para lumakas pala yung negosyo namin, ganyan pala kayo.
Oo naman, bossing. Kadami nga lang ng customer kanina eh.
Ah, ganun ba? Nice one, buti na lang. Teka nga lang, kausapin ko nga yung crew nga natin dito. Oy, crew ko, ano, kamusta?
Uy, boss, okay na okay negosyo natin. Simula nung naglagay tayo ng ano, Jollibee sa labas. Eh, ang dami ng mga customer.
Uy, nice one, nice one. Teka, may benta ba rito? Uy, nice one. Kuha nga ako ng pera dito. Kumuha ko ng 1,000 pare ah.
Sige, sige, boss, walang problema. Basta sahuran mo na lang kami sa susunod na araw.
Sige, sige pare. <laughs> So guys, bumisita lang tayo dito. Ang cute talaga nito ni Jollibee oh. <laughs> Oh, teka.
Uy, bossing!
Uy, pare, <laughs> saan ka galing?
Galing ako doon sa may mga inasal mo.
Ah, ganun ba?
Uy, ang cute na itong Jollibee na yan ah.
What? <laughs> Oh, cute talaga yan. <laughs> Tignan mo, parang totoo, no?
Kaya nga, bossing. Masarap siguro ito yung pang-prank.
What? Masarap ipang-prank? Oo nga, no? Parang maganda nga isipin tong pang-prank. Eh, teka, eh saan ba nakakabili niyan ng mga ganyang costume, pare?
Eh, alam ko na yun, bossing. Tara, sa may general store.
Ay, general store, alam ko naman yun eh. Ako na lang bibili.
Ako na bibili, bossing. Tas bibilan din kita ng pampapalit ng boses.
Uy, sige, sige, magkano ba yun?
Eh, di ko sure. Basta, dalan mo na lang ako ng ano, 1,000, di kaya 500.
1,000? O sige, ito, dalawang 500. 1,000 yan ha. Pag may sobra, eh sa'yo na.
Uy, ganun ba? Uy, maraming salamat, bossing.
Sige, sige, hintayin kita dito. Gamitin mo na lang din yung kotse ko kung kaya mong imaneho. <laughs> So yun guys, hintayin natin. Bibili daw siya ng costume. At pangpalit na ang boses, boy. <laughs>
One eternity later.
Uy, eto guys. Charan! Nakapag-Jollibee costume na tayo. <laughs> Kaso nga lang yung boses natin hindi pa nagbabago. Meron pa ako ditong nareding Chicken Joy at saka Jolly Spaghetti para sa pag-prank natin dito kay Dokleng. <laughs> Tara guys, sabay na natin yung boses natin. Eto na.
Oh, ayan, di ba? Iba na yung boses natin, boy. Sabi ko sa inyo, effective yan eh. Tara, pumunta na tayo dun, boy. Sa bahay ni Dokleng. Tara, puntahan na natin si Dokleng sa may bahay niya. <laughs> Sumorkat na tayo dito, boy. Sa lagi natin dinadaanan. Nagda-drive ng sports car si Jollibee. Napakaangas. Eto guys, malapit na tayo doon sa may bahay nila Dokleng, no? Liliko na lang ako doon sa may kabilang kanto. Ayan, liko na tayo dito. Tapos, siguro ipark ko na lang muna dito yung ating kotse. Baka mahalata niya eh. <laughs> Ayan, sara natin to, boy. Eto no, ibang-iba yung boses talaga natin, no? Hindi niya mahalata. <laughs> Boses Mamang Jollibee, kakaiba. <laughs> Teka, dito kaya si Dokleng? Dokleng! Ay, di nga pala natin siya pwedeng sabihin Dokleng kaagad, no? Baka mahalata niya. Doorbell na lang tayo. Ako po! Doorbell! Teka, sino yan? Uy, andito na si Dokleng, guys. Oops, tao po! Uy, labas ka dyan, nakikita kita. Hala, sino ka? Uy, Jollibee! Uy, tama ka dyan. Ako si Jollibee. Pero wait lang, ba't ganun yung Jollibee na yan? Parang ang liit-liit lang. Eh, ganun talaga yun. Pero ako si Jollibee. Uy, ang swerte ko naman. Pinuntahan ako ni Jollibee sa bahay ko. Oh, eto, meron ako ibibigay sa'yo. Chicken Joy. <laughs> Ayan o, Chicken Joy yan. Tapos eto pa, Jolly Spaghetti. Di ko naman birthday ngayon, Jollibee. Bakit mo ako binibigyan? Siyempre, gusto ko lang magpasaya ng mga tao. O, sige, sige, mag-enjoy ka dyan, ha.
Tapos, alis na ako. Bibigyan ko pa ibang tao. O sige, sige, Jollibee. Kukwento ko to kay Idol na may dumalaw sa bahay ko. Uy, sige. Eh, Mr. Guys, ikukwento niya daw kay Idol. Eh, ako lang din naman yun. <laughs> Pero tara, magbihis na tayo. Baka mahalata tayo na at pumunta pa yun sa may bahay natin, guys. <laughs> Ito guys, makakauwi na ako. Balik ko nga muna sa dati yung boses natin. Ito na.
O diba, bumalik na sa dati yung boses natin. Tatanggalin ko na yung costume ko at makakapagpahinga na rin muna. Pagod ako dun eh. <laughs>
One eternity later.
Oh, teka, sino ba yung doorbell ng doorbell na yun, boy? Teka, parang gabi pa. Antok na antok pa ako eh. Oh, si Dokling pala to, ano ginagawa nito? Oh, Dokling, ginagawa mo? Gabing-gabi pa.
Idol, sama ka sa akin. May pumunta kasi sa akin Jollibee sa bahay ko. Iniimbitahan ako sa party doon sa may Jollibee.
What? Iniimbitahan? Eh parang hindi ko naman siya inimbitahan guys, di ba?
Tara na, idol!
O sige sige, para malaman din natin guys kung totoo nga to. Tara, pumunta na tayo sa may Jollibee. <laughs> Tara guys, sundan lang natin to si Dokling. Ano to, maglalakad lang kami. Baka mapagod kami nito. <laughs>
Tara na, idol! Takbo na tayo!
What? O sige. Uy, eto guys, malapit na kami sa Jollibee. Pero wait lang, wala naman ako nakikita dito ah. Sarado na to, Dokling. Ayun oh, nakalagay yung close. Ibig sabihin sarado sa Tagalog.
Eh, paano na yun, idol? Eh, sabi kasi nung Jollibee na yun, eh, iimbitahan niya daw ako kahit gabi na.
Naku, naku, parang di naman totoo yan. <laughs> Eh, tsaka amin na ako sa'yo. Ako yung nagpanggap na Jollibee yung kaninang umaga.
Ala, idol, hindi yun. Parang may iba pang pumunta sa bahay ko. Mga bandang hapon.
What, mga bandang hapon? Naku, hindi ako yun.
Kaya tara, pumasok na tayo dito.
What? Sige, sige. Wait lang. Uy, ala, ano yan? Parang may nagre-ritual dito, Dokling. Oh no!
Ala, idol, parang nagre-ritual nga. Tara na, idol, umakyat na tayo sa taas. Excited ako sa ganon.
O sige, sige, tara. Guys, grabe. Kinakabahan ako dito. Parang ayoko nang tumuloy. Oh, wala naman ah.
Naku, idol, wala dito. Baka mamaya pinaprank lang ako nun.
Oo nga, Dokling. Baka mamaya pinagloloko mo lang din ako ah.
Hindi, idol, totoo yun eh. Pasukin kaya natin tong kwarto na to.
O sige, pasukin na natin yan, boy. Ano bang meron dyan? Oops, oops. Sige, una ka, Dokling.
Oh, ano to, idol?
Oh, ano yun? What? Ano yan, boy? Parang si Jollibee, ito ba yung nag-aya sa'yo?
Oo, oh, idol, siya yun, kaninang hapon.
Eh, hindi naman ako yan eh. <laughs> Tsaka nakalagay dito, help, pakawalan niyo ako. What? Nakakulong pala yan, Dokling eh. Anong gagawin natin?
Pakawalan natin siya, idol. Kawawa naman, oh.
Tara, pakawalan natin. Kaso, may nakalagay dito, danger. Baka mamaya eh, masama yan.
Oh, ano ka ba, idol? Huwag ka masyado mag-overthink.
O sige, pakawalan na nga natin yan, boy. O sige, Dokling, butasin mo na yan, boy. Ayan, dinubutas na ni Dokling. Lahatin mo na, Dokling, para makawala na si... What? Lai, inaabol niya, boy. Inaabol siya ng Jollibee, takbo! Naku, naku, oy, tropa, takbo ka na dyan. Takbo na, tropa, may Jollibee sa likod, boy. Naku, dito tayo, Dokling. Sumunod ka sa akin. Dali, dali. Oops, oops, parkour, parkour. Sana hindi ako maabutan. Teka, nasaan na si Dokling? Naku, naku, nandiyan pa Boy. Uy, si Dokling ang hinahabol. Nako, Dokling, takbo.
Idol, tulong!
Bilisan mo lang sa pagtakbo, Dokling. <laughs> Hinahabol si Dokling, guys. Ikaw kasi punta-punta ka pa sa birthday party na sinasabi mo ha. Kawawa ka naman. Teka nga, kukuha nga ako ng kotse para maligtas natin si Dokling, boy. <laughs>